Ito naman guys, another reaction video. So panoorin po natin itong si Kuya na nakaputi. Di ko alam kung anong kakantahin niya, di familiar sa akin yung ano, yung tugtog. Pero ayan, alamin natin kung ano yung kanta tapos gawa natin ng reaction video.
Girl,
Oh.
there are no words to say what I feel in my heart.
Ang ganda ng boses. Wow.
You're on my mind night and day, and it hurts me when we
Ang galing.
In me. And all my life, there'll be no one else.
May pagka-husky-husky, ang sarap na pakinggan.
I look all my life, there could be no one else. For the rest of my life, all I need is you.
Ang galing. Napakasarap pakinggan sa tenga yung kanyang boses. Ayun, natapos. Ayan. So yun nga po guys, inuulit ko nga po, napakaganda ng kanyang boses, napakaganda pakinggan ng kanyang husky na boses, para siyang international singer, para siyang original singer. Tapos yung pagkakanta, yung paraan niya ng pagkakanta is napaka-relax lang, chillax na chillax. Parang hindi siya nahihirapan sa kanyang pagkanta, napakagaling niya. Ang singer na iyon pala ay si Sir Jade K. Dorotan. Tama ba ako? Di ako sure. Napakagaling po niya. Na-check ko po yung kanyang Facebook page na Dorotan Official tsaka yung kanyang personal Facebook account. Marami siyang mga cover songs doon. Talagang magaling siya. Magaling na singer. Ano eh, di ko alam, basta sarap pakinggan ng kanyang boses. Alam mo yung para siyang, inulit ko nga, parang original, napakasarap pakinggan ng husky na boses. I'm not sure kung nakasali na siya sa mga TV competitions, pero sa boses ni Kuya sigurado akong kung sasali man siya ay malaki talaga ang chance na manalo. Napakagaling eh, napakagaling talaga ni Kuya. Talagang napakaraming mga Pilipino na magagaling kumanta. Yung mga nasa ano lang ba, mga tawag niya, tinatawag natin yung mga low-key, yung mga hindi pag-aanong sumisikat. Pero ang maganda sa panahon ngayon kasi meron na tayong social media like Facebook, YouTube, TikTok or any social media platforms na pwede nga pong mai-showcase ng mga talents or ng mga singers, mga talented artists natin yung kanilang talento. Unlike before na talagang kailangan mo pang sumali sa TV competitions para makilala ka ng mga tao. Pero ngayon, mag-post ka lang ng iyong talent like singing sa social media like Facebook, ay paniguradong makikilala ka na ng mga tao. Pero iba pa rin talaga yung nakasali or sumali ka sa TV competition kasi mas makilala ka ng mga tao. And yeah, we are hoping na sana makita natin si Kuya sa TV balang araw. Inulit ko nga, hindi ko alam kung nakasali na ba siya sa TV or hindi pa.
Or I mean TV competition or hindi pa. Pero kung hindi pa man, sana makasali nga po si Kuya at panigurado akong malaki ang tsansa niya na manalo kasi napakagaling talaga niyang kumanta. Ayan, pang international ang kanyang boses. So yun, talagang inulit ko, napakaraming mga kababayan natin, mga Pilipino ang magagaling kumanta. Kaya sana po isuportahan po natin ang mga ganitong talent or ganitong mga tao na may talento sa pagkanta or kahit hindi sa pagkanta, sa drama or sa pagsayaw. Kasi tayo tayong mga Pilipino lang din naman ang magsusuportahan. Kung kaya po natin suportahan yung ibang mga lahi like mga K-pops or mga American singers, mga Indonesian, Australian, Canadians, eh sana suportahan din po natin ang ating sariling ating mga Pinoy talents, mga local Pinoy talents, yung mga papasibol pa lang, yung mga hindi pa sumisikat, suportahan po natin sila. Kasi malaking bagay yung suporta na maibibigay natin sa kanila para mas ma-encourage sila na ipagpatuloy ang kanilang pangarap sa buhay, i-showcase ang kanilang talento sa ating lahat. Malaking bagay yon na kumbaga ma-encourage natin sila sa pamamagitan ng ating suporta, mag-comment tayo ng maganda, i-share natin ang mga videos nila para maipagpatuloy nila ang kanilang gusto mangyari sa kanilang buhay. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Mag-iingat po tayong lahat palagi. Ugaliin po natin magdasal ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit na hindi man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at hindi tayo magkakaroon ng mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And also always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging protection sa katawan kapag lalabas po tayo para kung sakali man na biglang umulan, ay may payong po tayo, or kung napakainit man ng sikat ng araw ay may pantakip po tayo, sombrero or payong. And also, always take vitamin C para mas or ma-boost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan basta-basta na kung ano mga sakit-sakit. Especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit ng sikat ng araw sa oras na ito, tapos maya-maya bigla-bigla na lamang umuulan. Kaya mag-iingat po tayong lahat palagi. God bless po sa ating lahat at bye for now po.